Mga ka-BF, so ngayon kumuha po ako ng, ang tawag po dito sa amin ay tagbak. So ngayon, kumuha ako ng sample o isa. Biniak ko tapos matigas na pala yung laman niya. So na-try ko po yung biyakin, tapos ito po parang masyado na siya matigas. So kumuha naman ako ng isang bunga. Tinest ko naman mga ka-BF. So yun, kumuha rin ako ng isang sample. Pero hindi pa rin siya pwede pangkain kasi tubig pa yung laman ng loob niya. Hindi pa yung gaya ng buko na maputi siya. Yan. Yung nakita ko sa ibang video ay nilaga po nila. Tapos saka biniak. So hindi ko naman na-try kasi malayo po ang dating kasi tapos mabigat pa. So yung mga sanga po ay pwede pala gawin na walis. Saka mag-ingat po ko kapag kumuha kayo dito kasi makati po yung mga dahon niya. Saka sobrang kati talaga sa ating balat.